Dalawang lalaki ang pumasok sa mosque upang manalangin. Ang isa ay isang mabuting Muslim na kabisado ang lahat ng tamang kilos para sa kanyang relihiyosong buhay. Perpekto ang kanyang Arabic at bihasa siya sa mga salita at galaw ng Salat, itinakdang anyo ng panalangin. Lumapit siya ng may kumpiyansa sa gitna ng mosque, lumuhod at nanalangin ng tama at eksakto, kahit na ang kanyang isipan ay nasa magandang dalaga na kapitbahay nila. Ang ikalawa naman ay isang makasalanan na talunan, namuhay sa katiwalian at matagal nang hindi nananalangin. Hindi na niya maalala kung paano isagawa ang Salat at nahihiya siya nang pumasok sa mosque. Agad siyang nagtago sa likod ng isang malaking haligi at pabulong na nanalangin, "O Diyos, patawarin mo ako. Nagulo ko ang buong buhay ko. Ngunit ngayon ay nananabik akong sumunod at maglingkod sa iyo." Alin kayang debosyon ang higit na kalugod-lugod sa Diyos? Tinitingnan ng Diyos ang puso at ang hangarin nito, hindi lamang ang panlabas na ritual. Ang kwentong ito ay hango sa Lucas labing walo, talata siyam hanggang labing apat.